Guys, good afternoon. Pupunta ko ngayon sa school, magsusundo kay Lian. Kasi umaambon. Umaambon na naman siya. Kailangan ko sundo. Umaambon. Ayan. Umaambon siya. So, yung dinadaanan papuntang school. Ganito. Ganito ka putik. Tapos may mga ano pa. Mga ambon. Ang kambing kumakain. Hirap ng ganitong daan. Pagka ulan ng ulan, maputik. Darating doon yung mga bata sa school, ang dumi ng sapatos. Puro putik yung sapatos. Minsan pati medyas, nadudumihan. Ito nga hindi pa masyado. Ngayon kasi umaraw. Umaraw ngayon. Konti, pero panay naman ang ambon. Yung iba labasan na. May laro sila pala, oh.
Hanggang sila. Naglalaro sila. Palaro, naglalaro sila. Kasi Biyernes ngayon. Uwi na ako, mga guys. Galing ako naghatid dito sa school. Hindi ko sana ihatid eh, kaso lang ano, maambon. Ayan oh. May palaro sila. Dalawang araw ng ulan ng ulan. Ngayon lang medyo uminit. Pala yun. Guys, good afternoon.